Good evening, mga kasari. So, ayan, kanina ay umalis tayo kahit hindi pa time or day ng pagpunta natin ng palengke. Kasi ayun, nakita ko na due date na pala ng aming bill ng kuryente. So, ayan, nagdali-dali tayo nagbayad. So, dahil sayang ang biyahe, pumunta tayo ng city and then, ayan, bumili tayo ng, ayan, flex ko lang sa inyo. Ayan. Dahil malamok, laging umuulan yan. Bumili ko ng pang-spray ng lamok, ipis, at ano pa dyan. And then, yun. Bumili ko ng ipapalit ko doon sa ano, container kasi medyo ano siya, nagli-leak. And then yan, lapis and aspili kasi may naghahanap. And then, as usual, naghanap tayo ng mga pambata. So, ayan. Sour sugar combination. So, ayan. Bago na naman, Labubu. And then, ito, gusto ng mga bata, honey matamis. And then, ayan, yung pang-apat singko ko to, na dati tigpipiso lang to noon. Yung boom na boom, biscuit siya. And then, ito, sourment. Ayan, gusto ng mga bata yung mga maasim na nag-aagaw yung sour and mint. And then, ito, mga choco-chocolate. Yan, pang-apat singko. And then, yan. Yummy balls. And then, Push Pop lipstick. Yan, bago na naman yan sa mga mata ng mga bata. And then, ito, Labubu Sour Candy Crystal. So, ayan. Ayan siya. Ayan, mga pambata. And then, ito, Karate Bill. Karate Bills. Ayan, yung mga maasim. Yung parang gummy rin siya. Ito, sour cola. And then, Dex. Kasi may naghahanap nito. Dex. So, yun lang. Kung yung pinamili natin, worth 857. So, yung dun sa 5 times 130. So, may tubo na tayong 100. And then, yung karate belt is yung benta natin, pang 4, 5. So, meron na tayo dyan na, I think 10 pesos, 20. So, dito sa worth 857 na pinamili ko mga pambata, ay meron na tayong tubong, I think mga 200 plus mahigit. So, para hindi sayang yung biyahe, yung pamasahe, pero hindi naman ako namasahe ng ano kasi sumabay na ako dun sa anak ko pauwi. Kasi may service siya. So, yun mga kasari.
Wag tayo magsayang ng oras or panahon pag meron naman tayong budget para maghanap ng mga bagong-bago sa mga mata ng mga bata. So, ayan, bilhin na natin. So, yun yung mga konti kong pinamili. Pero tomorrow ay palengke day. So, sugod na naman sa palengke si Manay. So, ayun muna guys. Bye!